Magandang hapon po sa inyo, mga katropa, mga ka-farmers. Dito po tayo ngayon sa lugar namin. Papakita ko po sa inyo kung paano po mag-harvest ng palay. Tsaka po kung paano po ang magdadala po sa tabi ng mga palay na ipong palay doon po sa tabing kalsada. Ganyan po ang pag-harvest sa lugar dito po sa amin. Yan po ay tinatawag na harvester. Tropa. Dati po sa amin dito sa lugar po namin sa Cabusao, eh wala pong harvester, talaga pong mano-mano, mahirap. Inabot po kami ng 3 araw, 4 na araw, bago po ma-finish product. Bago po maitabi yung palay. Ngayon po medyo mabilis na dahil nga po dito sa harvester. Kaya napabilis po yung pag-ani ng palay, na pagtatabi po ng palay sa tabi sa isaran. Yan. Marami pa po yan, mga katropa. Marami pa po yung harvester. Yun po, harvester pa po. Yan, yan. Yan po, mga katropa, yan pa, yan. Tinanong ko po yung samboy dito, umabot na raw po sa nasa 40 kaban na ang na-harvest nila. Dito pa lamang po sa ano, na-harvest na palay. Patapos na po itong sampirasong. Sampilapil, patapos na po.
Ayun, may napulot pa ang isang ibon. Tan, pati kita na, Tan. Tan. Ayan po, ibon, napulot ni, ano, Atan. Marami pong ibon dito eh. Ayan po, may mga ibon na sila nakuha, oh. Ito naman po ay ano, nasagasaan naman po ng harvester, hindi po sinasadya. Hindi po maiwasan na masagasaan po yung mga ano, ibon. Ito na po yung mga ano, yung mga na-harvest na pong palay. Ayan na po. Dadalhin na po siya doon sa tabi, sa may kalsada. Ayan po, oh. Meron po. Ayan po, oh. Ayan po, kumakaway pa yung ano. Pasensya na po at medyo static po yung ano natin, cellphone natin. Sobrang init po kasi. Sobrang init. Ayan na po, oh. Tatawid na po nila yung ano, palay. Dadalhin na po doon sa tabi. Yan, inuumpisa naman po yung ano, isang pangatlong pilapil. Inumpisa naman po ng harvester. Ay, marami ka na nakuha ang ibon ah. Nasagasaan na, no? O, marami. May pang-ulam ka na mamaya. Ayan po, mga katropa, oh. May ibon po. May pang-ulam na sila mamaya. Nasagasaan po ng harvester. Marami po kasi dito ibon sa lugar namin. Mga bata, wala pong ano, inato pag may harvester po ay inaabangan po nila yung mga ibon na nasagasaan. Siguro po mga katropa, mga 2 hours po, ubos na po lahat yan na anihin na yan. Mabilis nga po ang pag-harvest dito sa amin. Mabilis yung harvester. Unless na lang po pag umulan, natigil po harvester kasi hindi po pwedeng harvesterin yung ano, palay kasi po basa. Dapat po talaga tuyo yung palay pag hina-harvest para po hindi na siya masadayami yung palay pag nilalabas ng harvester. Di po mga katropa, hanggang dito po lamang. Next video naman po. Marami pa po akong pakikita sa inyo. Update sa inyo. Like and subscribe lang po, mga katropa. Para po masundan niyo po ang aking mga papakita pa sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Mag-ingat po kayo lahat. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye po, mga katropa. Bye-bye po.